Si Christine o Chris ay pinanganak noong August 14, 1993 sa maliit na bayan ng Southern Nebraska. Sa edad na 3, si Chris ay iniwan ng kanyang ina. Inabandona sila dahil sumama ito sa ibang lalaki at lumipat sa California. Pinalaki si Chris ng kanyang ama na si James na mag-isa. Sinisigurado ni James na maibigay niya ang lahat ng pangangailangan ni Chris at para hindi maramdaman ng bata na may kulang sa kanyang buhay. Ngunit nagkaroon si James ng malubhang sakit at kalaunan ay namatay nung nasa 16 years old pa lamang si Chris. Ipinasok pansamantala si Chris sa shelter. Ang kanyang uncle at auntie sa side ng kanyang ama na nakatira sa Kansas ay pumasok. Bagaman may 3 mga anak na ang mag-asawa ay ipinakita nila ang kanilang kagustuhan na kunin ang kanilang pamangkin. At ginawa din nila ang lahat para masigurado na mabigyan si Chris ng komportable at masayang buhay. Lumipat si Chris sa bahay ng mag-asawa at sa bago niyang pamilya. Sa kanyang pananatili sa bahay ay hindi kailanman naramdaman ni Chris na iba siya at itinuring siyang totoong anak ng mag-asawa at pinuno ng pagmamahal at pag-aalaga. Naging mahusay sa paaralan si Chris. Dumalo din siya sa art studio classes. Pangarap niyang maging isang veterinary doctor dahil sa sobra siyang mahilig at mapagmahal sa mga hayop. Kahit ang kanilang mga kamag-anak ay inilalarawan siya na responsable, mabait, palakaibigan at napakalambing. Hindi siya nawawala ng pag-asa at buong kumpiyansa na ituloy ang kanyang mga pangarap sa buhay at pinapasaya niya ang lahat ng taong nakapaligid sa kanya. Ang pamilya ay napakarelihiyoso, kaya regular din silang dumadalo sa simbahan kada linggo. Kung saan ay nakilala ni Chris ang isang lalaki na nagngangalang Colby. Si Colby ay isang aspiring musician at miyembro ng banda na nagpapatugtog ng music sa panahon ng mga sermons at services. Halos magkaedad lang din sila ni Chris at napaka-talented. Pangarap ni Colby na makabuo ng matagumpay na music career. Mabilis na naging magkaibigan sina Chris at Colby at hindi nagtagal ay naging isang romantikong relasyon. Si Colby ay magaling sa gitara at nagsusulat din siya ng sarili niyang kanta na kanyang inialay sa kanyang mahal na si Chris. Napakamasayahin, palakaibigan at nagbibigay buhay at saya sa mga anumang party. Pagka-graduate niya ng high school ay naging interesado si Colby sa military affairs kaya pinasok niya ang army. Sa edad na 18 ay pumirma na siya ng ilang kontrata at sinimulan ang kanyang serbisyo sa US Armed Forces. Sa loob ng 3 taon ay nagawa niyang makabuo ng maganda at disenteng career sa military. Samantalang patuloy pa rin ang kanyang pakikipag-ugnayan kay Chris. Sa hindi inaasahan, sa edad na 21 ay pumasok sa reserve si Colby at bumalik sa kanilang bahay.
Kasunod noon ay nagpropose siya ng kasal kay Chris. Sila ay kinasal noong April 2014. Ang bagong kasal ay tumira sa maliit na bayan ng Hays sa Kansas, kung saan nagtapos ng kolehiyo si Colby at nagpatuloy ng kanyang music career. Siya ay nagpe-perform sa mga maliliit na parties at mga local events. Ang mag-asawa ay may dalawang aso na sobra nilang mahal. Kahit sinong tatanungin ng mga kakilala ng mag-asawa ay sinasabi na masaya sila at maayos ang kanilang pagsasama. Gayunpaman, 5 taon sa kanilang kasal ay isang kakilakilabot na trahedya ang naganap. Noong October 31, 2019, bandang alas 4 ng umaga, isang tawag ang natanggap ng Emergency Services Dispatch. Ang tumawag na yon ay si Colby. Inireport ni Colby na ang kanyang asawa na si Chris ay nagpaputok ng baril sa kanyang ulo na nakatago sa kanilang bahay. Agad na nagpa-dispatch ng medical team sa pinangyarihan, kasama ang police patrol car na nasa malapit lamang. Pagkarating nila ay sinalubong sila ni Colby at pinapasok ang mga police officer sa loob ng bahay at siya ay nanatili sa labas. Makikitang napakakalmado ni Colby sa kabila ng napakalala ng sitwasyon. Pagkapasok ng mga pulis sa kanilang kwarto, ay nakita nila si Chris sa kanilang kama at naliligo sa sarili nitong dugo. Ang baril ay nasa kanyang tiyan at kitang-kita ang tama ng bala sa kanyang baba. At kung titignan ay patay na ito. Ngunit sa hindi inaasahan ay gumalaw pa ang kanyang kamay. Mahina na ang pulso ni Chris pati na ang kanyang paghinga. Kasunod noon ay inilipat si Chris sa katabing kwarto para maiposisyon siya ng maayos sa sahig para sa resuscitation. Sa kasamaang palad, sa kabila ng pagsisikap ay pumanaw si Chris sa oras na dumating ang ambulansya at ang medical team ay kinumpirma na lamang ang kanyang pagkamatay. Ang sergeant na si Brandon Hatman ay lumabas at ipinaalam kay Colby na patay na ang kanyang asawa. Makailang beses pang nagtanong si Colby sa officer kung sigurado ba siya at matapos makumpirma ay nagsimula na siyang umiyak. Ngunit ang kanyang mga kilos at luha ay parang hindi sinsero dahil ilang minuto bago lumabas ang sergeant ay nakikipag-usap pa si Colby sa ibang mga pulis tungkol sa video games. Sa unang tingin ay parang nagdesisyon talaga si Chris na tapusin na lang ang sarili niyang buhay. Ngunit sa pagsusuri sa eksena ay agad na naghinala ang mga detectives na may foul play. Bisperas ng Halloween ng mga oras na yon at parang aktibo pang naghahanda si Chris para sa selebrasyon. Sa kanilang kwarto ay nakita pa sa kanyang vanity na may nakalatag na costumes at decorations na inihanda niya. At sa kanilang kusina ay may nakaset na mga bowls ng mga candy na ipamimigay sa mga bata. At ang paraan ng kanyang pagkamatay ay kakaiba at hindi tipikal na ginagawa ng mga babae, kahit na ang mga nakikita sa crime scene.
Una, si Chris ay nakita na nakasuot lamang ng underwear at wala ng iba. Pangalawa, ang revolver ay napakalaki at para sa isang maliit at mahinang babae ay napakahirap nitong maiputok ang gatilyo kung doon siya sa baba tinamaan. Saka ang posisyon ng baril na nasa tiyan ni Chris ay nakaposisyon ng patagilid. Paliwanag ni Colby na nung nalaman niya ang nangyari sa asawa ay naisipan na din niyang wakasan na lang ang kanyang buhay. Kaya hinawakan niya ang baril at itinutok sa kanyang ulo. Ngunit nagbago ang kanyang isip at nagdesisyon na tumawag na lamang sa emergency services, sa pag-asang maisasalba pa niya si Chris. Habang patuloy sa pagtatrabaho ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, ang cellphone ni Chris na nasa side table ay di inaasahang nag-alarm. Lumalabas na may nakaplano siyang gagawin ng umagang yon, kaya siya nag-alarm para hindi malate. Naghinala ang mga detectives kay Colby na siyang mastermind, kaya dinala siya sa police station para sa pagtatanong. Kusang loob na sumama si Colby sa mga pulis para maibigay ang kanyang statement. Nainis siya sa ginawa ng mga detectives ngunit nanatili siyang kalmado at may kumpiyansa. Paliwanag niya na nung gabing yon ay umuwi si Chris mula sa kanyang trabaho sa Walmart, kung saan siya ay manager at umaasa ng promotion bilang senior manager. Kumain sila ng hapunan at saka naglaro ng video games. Ngunit naunang natulog si Colby dahil masama ang kanyang pakiramdam. Samantalang si Chris naman ay tinapos ang paglilinis sa kusina at paglalagay ng mga candy sa bowl para sa Halloween. Sa kalagitnaan ng gabi ay nagising na lamang si Colby sa biglaang malakas na putok. Naalimpungatan siya at wala siyang nakikita halos dahil sa madilim ang kanilang kwarto. At halos mabingi pa siya sa lakas ng pagkakaputok. Nung binuksan na niya ang ilaw ay doon na niya nakita ang kanyang asawa na nakahiga sa kanilang kama at hindi na gumagalaw. Nakita din niya ang napakaraming dugo na lumalabas sa kanyang ulo. Sinubukan pa niyang i-revive si Chris ngunit parang imposible na kaya kinuha niya ang baril at itinutok sa kanyang ulo. Nang mahimasmasan ay ipinatong daw niya ang baril sa tiyan ni Chris at saka tumawag sa emergency services. Ang pagkakasunod-sunod at ang kanyang mga kilos ay nagbigay ng maraming tanong. Halimbawa na lamang, bakit niya inilagay ang baril sa tiyan ni Chris? Bakit hindi niya na lang ito inilagay sa higaan o sa sahig? Hindi rin malinaw bakit niya inantay sa labas ang mga pulis at medics kung sa tingin niya ay maaari pa niyang mailigtas ang kanyang asawa. Paliwanag ni Colby na kaya siya lumabas dahil na-shock siya sa nangyari at hindi niya alam pa ang kanyang gagawin. Habang nagsasagawa ang mga pulis ng first aid bago dumating ang mga medics, di hindi man lang lumapit si Colby para tanungin kung kamusta ba ang kanyang asawa. Sa halip ay casual itong nakikipag-usap sa patrol officer tungkol sa music at video games. Nung nalamang wala ng buhay si Chris ay umiyak ito ng saglit at saka nanumbalik sa kanyang katinuan.
Habang nasa police station ay tinanong si Colby ng mga standard na tanong tungkol sa kung meron bang life insurance si Chris na sinagot niya na hindi niya alam. Ngunit sinabi niya na siya ay entitled ng ilang payouts mula sa Armed Forces kung saan siya nagsilbi. Nagawa pang magyabang ni Colby tungkol sa kanyang mga accomplishments at sinabi na dati siya ay naging intelligence at nakasama sa mga special operations sa buong mundo. Parang kapani-paniwala ang kanyang mga sinabi, ngunit lumabas na ang lahat ng iyon ay walang katotohanan. Nung tinanong siya kung anong kanya naging opinyon bakit nakapagdesisyon si Chris na magpakamatay, sinabi ni Colby na bata pa lang si Chris ay dumaan na ito sa matinding depression na nabuo dahil sa lahat ng nangyari sa kanya. Binanggit niya ang pag-iwan kay Chris ng kanyang ina at ang pagkamatay ng kanyang ama at ang pagtira niya sa kanyang uncle at auntie na hindi naman nakilala ni Chris dati. Sa muli ay parang kapani-paniwala na naman ang mga sinabi ni Colby. Napakakalmado niya habang sinasabi yon sa harap ng investigador. Ngunit ang mga investigador ay ramdam na siya ay nagsisinungaling at pinaghandaan niya ang mga sasabihin. Pero sa mga sandaling yon ay hindi pa nila makasuhan si Colby dahil wala pa silang konkretong ebidensya laban sa kanya. Kaya pinalaya muna nila si Colby. Nung pinaalam sa pamilya ni Chris ang nangyari, agad silang bumiyahe papuntang Hays, malapit 500 miles mula sa kanilang syudad para makapag-usap sa mga pulis at maghanda para sa libing. Sa pagkakaisa ay mariin nilang itinanggi ang posibilidad na kusang loob niyang winakasan ang kanyang buhay. Binanggit nila ang kanyang malalim na pananampalataya sa relihiyon, regular na pagbisita sa simbahan at ang kanyang paniniwala na ang ganong gawain ay isang kasalanan. Dagdag pa doon ay sinabi nila na porsigido si Chris na tuparin ang kanyang mga pangarap sa buhay. Lalo ng pagpapatayo ng shelter para sa mga homeless na hayop at katunay naghahanap na ng lupang uupahan niya ng matagal para sa kanyang pinaplano. Ang statement na yon ay kinumpirma ng mga investigador. Kalaunan ay kinumpirma nila na siya ay nakikipag-usap na para rentahan ang isang property. Tsaka may inaabangan din siyang promotion sa kanyang trabaho. Posisyon na sobra niyang ipinagmamalaki. Inihanda pa niya ang kanyang costume at mga candy para sa Halloween. At nangako pa siyang bibisitahin niya ang kanyang kapatid sa birthday nito sa kalagitnaan November. Giit pa ng kanyang pamilya na hindi dumaranas ng depression o mental disorder si Chris. At isang mahalagang bagay ang kanilang idiniin na hinding-hindi niya basta na lamang iiwan ang kanyang mga mahal na aso. Habang nakikipag-usap sa mga pulis, ang kanyang uncle at auntie ay naniniwala na may kinalaman si Colby sa pagkamatay ni Chris. Pinalabas lamang niya na kusa itong nagpakamatay. Inilarawan nila si Colby na malupit at dominanteng tao, na sinusubukan na kontrolin ang bawat kilos at mga nakakausap ni Chris. Siya din ang pumipili kung sino lamang ang pwedeng kausapin ni Chris. At agad itong magagalit kapag hindi kaagad nakapag-reply si Chris sa kanyang mga messages at makasagot sa kanyang tawag.
Pinagbawalan din niya si Chris na kausapin ang kanyang pamilya. Kaya palihim na lamang siyang tumatawag sa kanila para hindi malaman ni Colby. Madalang din siya kung bumisita sa pamilya. Sa kanyang huling pagbisita ay pinagtapat niya na hindi na niya kaya pa ang ginagawa sa kanya ni Colby. Sinabi din niya na kakausapin niya si Colby at kung hindi pa rin ito magbabago ay makikipaghiwalay na lamang siya. Matapos makausap si Colby at pamilya ni Chris, ang mga detectives ay naniniwala na ang forensic examination ay makakatulong sa kaso. Base sa resulta ng examination, meron lamang isang entry wound mula sa bala na matatagpuan sa kanyang baba. Ang baril ay ipinutok habang nakahiga si Chris at napaka-imposible na siya mismo ang nagpaputok. Wala ring nakita ng pakikibaka o panlalaban sa katawan ni Chris. Ngunit nung nalaman mula sa mga kamag-anak ni Chris na si Colby ay totoong malupit at may controlling na pag-uugali, giit ng mga detectives na kinakailangan pa ng karagdagang examination sa anumang mga palatandaan ng mga pasa, gasgas o iba pang pinsala sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na naghilom na. Ayon sa kanila, kung paminsan-minsan ay naging bayolente si Colby sa kanyang asawa ay malamang may makikita silang mga bakas. Ngunit pagkatapos ng masusing pagsusuri sa katawan ni Chris ay wala silang nakitang internal o external injuries maliban na lamang sa tama ng baril. Nagpatuloy ang investigasyon para suriing mabuti si Colby, lalo na ang kanyang personalidad. At nalaman na siya isang pathological liar. Madalas siya nagsisinungaling at kinukumbinsi niya ang kanyang sarili na paniwalaan ang mga gawa-gawa niyang kwento. Pinaniniwala ni Colby ang mga taong nakapaligid sa kanya na maayos ang kanyang music career at kumikita siya ng malaki. Ngunit ang katotohanan sa makalipas na ilang taon ay si Chris ang walang kapagurang nagtatrabaho para sa kanila o siya ang naging breadwinner. Sa kabilang banda, si Colby naman ay meron lamang mangilan-ngilan na mga gigs at halos binubuhos niya ang kanyang oras sa paglalaro ng video games. Sa kabila ng kanyang talento ay kinulang siya sa tiyaga, pasensya at nahadlangan ng kanyang katamaran. Nagkaroon ng warrant ang mga pulis para kunin at suriin ang mga gadgets na pag-aari ng mag-asawa. At ang inspeksyon na yon ay nagbunga ng mga nakakaintriga na mga resulta. Sa cellphone calendar ni Chris ay makikita ang napakabisi na schedule nito. Mula sa pagpapagupit ng kanyang buhok hanggang sa pakikipagkita sa real estate agent. Samantala sa messages naman ni Colby ay nagpapakita na siya ay nakikipaglandian sa ibang babae. Katunayan ay kachat pa niya ito habang nasa police station. Sa laptop naman na natagpuan sa kanilang sala ay nakita ang search history at mga deleted search ay na-recover din. Nakita nila na ilang sandali bago ang trahedya ay may mga tanong tungkol sa halaga ng payout para sa life insurance policy sa kaganapan ng kamatayan. Doon nila napagtanto na nagsinungaling na naman si Colby dahil dalawang life insurance policies ang kinuha ni Chris na ang beneficiary ay si Colby pag siya ay namatay.
Kasama na doon ang military spouse insurance, pati na ang standard na life insurance policy. Katunayan ay nabilang na ni Colby kung magkano ang kanyang makukuha. Sa kabila ng napakaraming inconsistency sa kaso at direktang alegasyon mula sa kamag-anak ni Chris laban kay Colby at ang pag-iral ng malinaw na motibo ay nabitin na naman ang desisyon dahil sa lumabas na forensic report. Sa dokumento ay nakasaad na walang palatandaan ng karahasan sa katawan ni Chris, maliban na lamang sa isang tama ng bala, na nagmumungkahi na boluntaryong nagpakamatay si Chris, kaya ang kaso ay isinara. Sa mga oras na yon ay natanggap na din ni Colby ang mga payout mula sa life insurance. Mula sa special insurance para sa Armed Forces spouses, si Colby ay nakatanggap ng halos $50,000. At sa life insurance policy, siya ay nakatanggap ng sobra sa $100,000. Sa mismong araw na idiniposit ang pera sa kanyang account, si Colby ay nag-order ng life-size realistic doll mula sa online store na siyang gagamitin niyang parausan. Bumili din siya ng bagong gaming console, electric guitar at mamahaling musical equipment at nagsimulang gumastos sa pagbili ng damit. Halos gabi-gabi ay nasa bars at restaurant din siya. Naging masaya ang buhay ni Colby at naniniwala siya na tapos ng lahat dahil walang ebidensya laban sa kanya at walang potensyal na kaso. Masaya siyang namuhay sa loob ng 2 taon hanggang sa may mahalagang pangyayaring naganap. Summer ng 2021, may bagong district prosecutor ang naitalaga para sa mga detectives na siyang may hawak sa kaso at nag-apila para sa tulong. Sila'y humingi ng permiso para buksang muli ang investigasyon at sa pag-iit na meron silang duda kay Colby na siyang pumatay sa kanyang asawa. Bilang ebidensya ay iprinisinta nila ang lahat ng mga kakaiba at pagkakaiba. Itinuro nila ang na-retrieve nila mula sa browsing history ng kanyang laptop at sinabi nila ang kakaibang pag-uugali at kilos ni Colby. Matapos ma-review ang case materials, ang prosecutor ay pinahintulutan ang mga detectives na muling buksan ang kaso. At noong July 2021, si Colby ay dinala sa kustodiya. Siya ay kinasuhan ng first-degree premeditated homicide at intentional misleading the investigation. Sa panahon ng pag-aresto sa kanya ay nanatili siyang kalmado at agad na kinontak ang kanyang abogado na agad namang kumilos para sa kanyang depensa. Ang defense ni Colby ay umaasa sa forensic pathologist findings at nakipag-argumento na si Chris ay dumaranas ng chronic depression ng ilang taon. Samantalang inilalarawan naman si Colby ng kanyang abogado na mapagmahal at maalagang asawa, isang matapang na serviceman at madasaling tao.
Ang investigasyon ay malapit na sa dead end dahil umaasa lang din ito sa kaparehong medical conclusion. Kaya ang prosecution ay gumawa ng isang hakbang sa pamamagitan ng pagdadala ng mga experienced specialist upang lumikha ng isang psychological profile ni Chris at i-analyze ang estado ng kanyang emosyon bago ang trahedya. Ang kakaibang method na yan ay tinatawag na psychological autopsy o psychological exhumation. Ang psychiatrist ay nagsagawa ng masusing pag-analisa sa mga nakuhang data mula sa cellphone ni Chris, kanyang mga social media post at ang mga bagong pictures niya. In-interview din nila ang mga kamag-anak, kaibigan at kasamahan sa trabaho ni Chris. Ang pagkuha at pag-analisa ng mga impormasyon ay tumagal ng ilang buwan, ngunit malinaw ang naging konklusyon ng mga eksperto. Hindi sinasadya ni Chris na wakasan ang kanyang buhay, lalo na at meron siyang short-term at long-term na mga plano. Nagsimula lamang ang legal proceedings ng komplikadong kasong ito noong September 2023, halos 4 na taon matapos ang trahedya. Ang nasasakdal ay malinaw na may motibo, kahina-hinala ang mga kilos at tuloy-tuloy na nagsisinungaling sa panahon ng interogasyon. Ngunit ang naunang forensic conclusion ay naging pabor sa kanya. Gayunpaman, ang prosecution ay meron ng panibagong report na potensyal na makapagpabago ng kaso. Noong tinanong si Colby tungkol sa sinearch niya sa insurance policy sa kanyang laptop, ay sinabi niya na maaring si Chris ang gumawa nun dahil gusto niyang malaman kung magkano maaring makuha kung sakaling siya ay mamatay. Ngunit ang petsa at mga oras kung kailan ito sinearch ay magkasalungat sa kanyang mga sinabi dahil sa mga oras na yon ay nasa trabaho si Chris, na kinumpirma sa kuha mula sa surveillance footage mula sa Walmart. Tinanong din siya tungkol sa life-size na doll na binili niya sa online, kahit nung hindi pa inilibing ang kanyang asawa at iba pang gastos niya. Sagot niya na hindi siya nakakatulog ng mag-isa at kinakailangan niya na may mahawakan. At kaya daw siya bumili ng gitara, gaming console at iba pa para ma-distract ang kanyang sarili mula sa kalungkutan. Sinuportahan naman ng kanyang ina ang kanyang mga sinabi. At sa kabuuan ng trial ay matapang siyang ipinagtanggol ng kanyang ina. Ang konklusyon ng psychiatrist tungkol sa emotional state ni Chris ay mahalaga. Matagal at napakamabusisi ang proseso, ngunit ang resulta ay walang duda na si Chris ay walang plano na wakasan ang kanyang buhay. Sa courtroom ay pinakita din ang baril na ginamit sa mga jury at ang anggulo kung saan pumasok ang bala sa baba ni Chris. Si Chris ay right-handed, ngunit ang sugat ay nagpapakita na maaring ginamit niya ang kanyang left hand o di naman kaya ay may isang tao na nasa kanyang kaliwang bahagi na siya nagpaputok ng baril sa natutulog na si Chris. Noong November 20, 2023, ang mga jury ay nagkaisa sa kanilang desisyon na si Colby ay guilty sa lahat ng kaso laban sa kanya. Siya ay sinentensyahan ng life imprisonment at posibleng parole na hindi mas maaga sa 50 years. Hindi kailanman inamin ni Colby ang pagkakasala at ang kanyang mga apela ay tinanggihan.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!